Yan.
Kaya 1,000 yan.
Okay lang kayan kay Kaiser. Oh, happy birthday. Ang ganda ng cake, oh. Walang maliit, kaya malaki. Dapat maliit ang bibilhin.
Maliit lang sana bibili ko.
Oh. Eh, wala daw.
Eh, wala eh.
Happy birthday to you.
Triplets, salamat. Ate, salamat.
Birthday ngayon ng ano ng triplet naming bunso. Ayan. Ay, lakad. Oh.
Ah, tama na, upload mo.
Happy birthday to you. Dali na, lakad dito. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday to you.
Kaya pala hindi ako
Lalay, blow daw raw. Oh, blow the candle.
Blow the wish mo na, wish.
Salamat.
Wish mo manalo ng popo mamaya. <laughs> Mamilyon.
Ay, salamat.
Ano?
Wala yung tugtog.
Ay, palpak ang tugtog mo ay.
Palpak yung tugtog. Dapat ikaw may hawak na tugtog eh.
Ayan na. Ay, walang signal.
Kasi ikaw nagbibideo eh.
Sino bumili niya?
Walang signal.
Ay!
Ayan oh, happy birthday. Yung bunso namin ng triplet, birthday ngayon. <laughs>
Ngayon lang ako nagka-cake. <laughs>
Bakit video? Saglit lang.